Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napansin na nga na po si Rhenz Abando ng isang sikat na skill coach sa Amerika. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang kalalabas pa lang na bagong pasabog ng Los Angeles Lakers para sa darating na season. Napag-usapan na nga po natin mga katrops na marami nga pong namangha sa naging performance ni Rhenz Abando sa Gilas Pilipinas sa nagdaang twenty twenty-three FIBA World Cup. At isa nga po sa mga pinuri nila kay Abando ay ang depensa nito at ang taas ng kanyang talon, ika nga'y para nga daw pong merong spring ang kanyang paa sa tuwing naglalaro ito sa loob ng court. May isa pa nga pong sikat na American Dominican na skill coach ang nakapansin at humanga sa pinakitang laro at highlights ng ating kababayan na si Rhenz Abando. Sa katunayan, tinag pa nga po nito si LeBron James at ang mismong Los Angeles Lakers sa kanyang ginawang comment sa highlights ni Abando. Ika nga nito mga katrops, kailangan nga daw po ng Lakers kunin ang ating kababayan gayong malaki nga daw po ang maitutulong nito sa kanilang kupunan. Yes, ganyan na nga po kasikat ngayon ng isang Rhenz Abando matapos lamang ang kanyang paglalaro ng nagdaang twenty twenty-three FIBA World Cup. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa kalalabas pa lang na bagong pasabog ng Los Angeles Lakers para sa darating na season. Sa pagkakabuo nga po ng Los Angeles Lakers ng kanilang fourteen man lineup ngayong off-season, ay sinimula na nga po ng kanilang mga players ang kanilang pag-iensayo sa kanilang pasilidad. Sa pangunguna nga po syempre ng kanilang superstar na si LeBron James na patuloy ng pinapakondisyon ng kanyang katawan sa pamamagitan ng pagbubuhat niya ng weights at pagpapractice ng kanyang shooting. Hinahanda na rin naman nga po ng Lakers ang kanilang pinakabagong starting lineup na kinabibilangan ni na D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Anthony Davis at si Christian Wood na nakadisenyo para talunin ang ating reigning champions na Denver Nuggets sa kanilang unang game sa regular season na siyang ring ceremony rin naman ng Denver Nuggets. Pero bago pa man nga po pagtuunan ng pansin ng Lakers ng regular season, ay kailangan muna nga po nilang ayusin ang kanilang magiging preseason games, lalo pat base nga po sa pinakahuling ibinulgar na balita ngayong araw, imbis nga po na limang laro, ay umabot na nga po ito sa anim matapos ibulgar na magkakaroon pa sila ng isa pang laro sa preseason kontra sa Milwaukee Bucks ni Giannis Antetokounmpo. Kaya sobrang magiging mahirap nga po ito para sa koponan ng Los Angeles Lakers. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.